Tara, Blackie! Mag-aamoy na lang tayo ng puwit. Sige!
Mga badet! Mga Becky! Chismak time! Ang pagkavalaj, wiz nakakahawa. Yan ang akala kitsch. At ang akala kitsch, mga salot lang sila. Witchels pala. Paano kung my friend, Kayels? Jisang floweret. At forever na siyang gustong umeskravu sa hawla ng pagka-ombre. Papayag ba kayech?
Shit, Wills pala ako nakapag-shave ng kilikili ko.
Ay, salamat.
Ano ba yan? Ba't ang dungis niya? Oo nga, parang trapo na mekaniko. Ang dumi.
Ano yun, girl?
Sinubukan ko ikabit yung ulo. Kanina pa kaso ayaw. Sinubukan ko na. Te! Pesta tsaka Mighty Bond. Kahit ilang beses ko ikabit yung ulo niya, hindi pa siya ngumingiti. Hindi na yata siya natutuwa. Ayaw na ata niya mabuhay.
Bakit, Crayola? Junakis ng itech? Gumawa ka ng bago.
Miss me na Crayola dahil sa unik. Crayola mi dahil sa buyoking hair. Nakipagwala kasi Hatashi dun sa baking hairdresser. Pinagwawala namin yung problem ni Papa Bielski. Saan ba yung ginawa sa akin? Diyan ang pagpangitsupit ko.
Maganders naman ah. Inchupit mo. Bonggacious nga eh. Kulochi.
Kulochi? Ha!
Para tasing pinagwigwam ng Bolivia.
Hmm? Medyo.
Pinatungan mo pa. Dito lang ako magmumukmok.
Junjun, may aminin ako sa'yo.
Yes, Sammy. Hindi maaari ito. Niloloko mo lang ako.
Oo, tama ka. Niloko ko kayo. Pero nagawa ko lang yun dahil hindi ko sigurado kung ano ko. Oo, inaamin ko, ako ang pinakabakla sa inyong lahat. fifteen years na rin, di ba? Matagal na rin nating inilihim na tayong dalawa. Gusto mo ng lalaki, di ba? <laughs> Ang kaso, babae ako.
Hindi ko alam. Nilihim mo din sa akin. Matagal na palang tayo.
Oo, fifteen years na. Huwag na nating itanggi. Hindi ako boyfriend material. Sorry. Tsaka maganda ka naman. Makakahanap ka ng iba.
Break ka agad. Ang bilis naman. Ngayon ko nga lang nalaman na mag-on pala tayo.
It's not you, it's me. Actually, it's us kasi we're both gay. I need space.
Anong space?
Wala na kasi akong space para sa bago kong papa.
Bakla ka ba talaga?
Oo, matagal na at hindi rin alam ng misis ko.
Oh.
Hindi na tayo pwede. Pareho kasi tayong bakla.
Pwede naman yun ah.
Subukan mo naman sana akong intindihin. Sa paghahanap ng papa, ayoko ng kompetensya. Naintindihan mo?
Friends na lang tayo.
Oo. Punasan mo na yung luha mo. Bago pa magbago isip ko.
Hindi ko mapigil.
Huwag na huwag kang iiyak. Naiiyak na din ako eh. Alam mo naman yung kanta, di ba? Big girls don't cry.
Sammy. Pero Sammy, seryoso ba to?
Bakit? Mukha bang joke?
Naintindihan ko.
Salamat, Jonathan.
Sammy, sabihin ko ba?
Hmm? Sa misis ko.
Di ko papayagan kung mula sa puso ay tunay ngang ganyan.
Balik mo to sa kanya.
Ikaw ang laging yakap-yakap,
Sabihin mo na lang ng babae ako.
Sana'y walang wakas.
Mm.
Sana'y laging ako iniisip mo sa maghapon
Kunin mo na rin pala tong isa. Pareho kasi kayo nang binigay sa akin eh. Mm.
Init ng pag-ibig ating
Mabuti na yung isipin niya na ng babae ako kaysa malaman niyang nalalaki ako. Magsiuwi na kayo mga callboy. Alagaan niyo si Junjun at ang asawa ko. Sapagkat silang dalawa ang may hawak ng puso ko. Sige, umalis ka na, Jonathan. At huwag ka nang lilingong muli. Huwag mo nang pahirapan pa ang sadyang mahirap na. Paalam.
Tunay ngang ganyan.
Oh, ayan ha. Nakapagladlad na din ako. Wala nang lalaki sa atin!